Uy, sir. Baka gusto niyo po sa Music Chino po. Kapihan po dito sa may Al Rigga Night Market.
Ay, oo, masarap nga dito. Actually, nakabili na ako eh. Oh.
Uy, buti naman po.
Oo. Oo, sarap nito. Alam mo, sa sobrang sarap nito, hindi ko pa jowa, pinaglalaban na ako.
Kamusta? Agay!
so, salamat dito. Gagamitin ko sa next visit namin, ah.
Okay po.
Love?
Uy,
Ba't nandito ka? Tsaka, bakit ganyan suot mo?
di mo ba alam? Ah, nag-chat na ako sa'yo ah. Baristo.
Aristo, ano ba yan?
Dito ako nagtatrabaho. Nag-part-time na ako kasi para makatulong kila mami.
Alam mo bang kasama ko yung daddy ko? Sunduin niya ako dito.
Oh, ano naman?
Hindi mo kasi naiintindihan eh. Hindi ka pwede makita dito.
Alam mo, mata- matagal ko nang gusto makilala yung dad mo. Ayaw mo nun?
Ba't kasi dito ka pa nag-part-time eh? Pwede naman dyan sa iba. Ano ba naman yan? Malapit pa talaga sa school natin.
Eh, dito yung nakuha ko ng spot eh. Tsaka, ano, ayaw mo nun? Nandito ako, hindi ka ba inspired sa akin? Hindi ka ba natutuwa dahil, eto, bata pa lang ako, kumakayod na ako.
Love, hindi mo talaga ako naintindihan. Hindi ka talaga pwede makita ng dad ko. Pasensya na. Ay nako, love. Ganito na lang. Um, magpanggap kang mayaman. Ikaw yung may-ari niyan. CEO ka. Alam mo namang di ka pwede makita ni daddy. Magpalit ka nga ng damit mo.
Alam naman. Alam mo naman na ayaw na ayaw ko nagsisinungaling, di ba? Tsaka, anong masama sa ginagawa ko? Ang hirap kaya magpanggap.
Oh anak, eh ka pa ba?
Ay na nga sinasabi ko.
Sino ito kasama mo?
Ah, eh...
Yo! Dad! BTW, Jersey Montenegro, ang CEO, business owner ng Music Chino. Init naman. Ay, sorry. Nakita niyo tuloy yung silver ko. 9252. Bigat ah. Ay, couple pala. Pati may sing-sing pa. Sorry, sorry. May Rolex pa pala ako. Ooh. Sorry ah, may nag-chat ata. Si Mami Daddy? No. Business ko ba to? Di rin. Ah, baka kaklase ko. Di rin. Ay, sorry ah. Dami ko kasing cellphone eh. Wait lang. Ito cellphone na to, para lang naman sa kanya to. Kay Love. Para lang naman, siya lang naman chinachat ko dito eh.
Oo. Ganda. Kotse ko nga pala. Saan ko nga ba ito na-park? Hindi ko kasi alam saan ko na-park eh.
Kotse ba yan?
Kotse to, dad. Limited edition to. Mario. Ganda, no? Sabi sa'yo eh. Sorry la ba? Hindi ko kasi kaya talagang magsinungaling sa papa mo eh. Tito, yes po. Ako po pala si Jersey. Boyfriend po ni Glaiza.
Boyfriend?
Opo, tito. Boyfriend niya po. Um, dito po ako nagtatrabaho sa may Music Chino po.
Ang babata niyo pa. Tsaka, nakakapag-aral ka pa ba ng maayos niyan? Eh, nagtatrabaho ka na?
Ah, hindi po, tito. Ah, naghahanap po ako ng part-time kapag ka wala pong ginagawa sa school. Tsaka, nagagawa ko naman po yung dapat gawin sa school. Ginagawa ko naman po to para makatulong po sa nanay ko kahit paano po.
Ah, Daddy, actually sasabihin ko naman po sa inyo. Sadyang natatakot lang po ako.
Nak, huwag kang mag-alala. Hindi naman ako galit sa'yo eh. Tsaka, alam mo bang manang-mana ka sa mami mo? Ganyan din ako katulad ni Jersey. Na nagsumikap din para maitaguyod kayo. Pati hindi namimili yung nanay mo katulad ng iba. Kaya masaya ako para sa inyo. Basta, Jersey, iingatan mo lagi yung anak ko ha. Tsaka dapat alam mo yung limitation nyo. Priorities nyo, yung pag-aaral. Di ba next year magtatapos na kayo? Kaya dapat pag pagbutihin niyo yung pag-aaral nyo ha.
Opo, tito. Alam ko naman po yung priorities ko tsaka alam po namin yung limitasyon namin ni Glaiza. At magtatapos po kami ng pag-aaral, pangako po sa inyo yan. Nasa honor pa.
Daddy, hindi ka po galit? Thank you po, Daddy, sa pag-intindi sa amin, ah.
Ay, tito, alis na po ba kayo?
Di ba naman?
Pwede ko po ba kayong ayain sa Music Chino? Masarap po to. Libre ko po.
Tara!
어느새 여긴 노을은 지고 밀려오는 너의 작은 바다 시간은 우릴 감싸고 너와 내 발을 맞추면 우리의 이야기가 시작된 거야 Oh every day, every night 넘쳐 흘러버린 맘에 내 두 손을 꼭 잡아줬으면 해 조금만 더 맞춰줄래 이렇게 말은 하지 않아도 돼 지금 이 순간을 그려보는 거야 지금 이대로 가득히
Uy! Init naman. Ay, sorry. Nakita niyo tuloy yung silver ko. 2.5. Bigat ah. Couple pala. Pati may Same, same pa. Sorry, sorry. May Rolex pa pala ako. Yo! Sakto. Ba't tumatawa?
너와 나의 맞닿은 입술이 떨어지고 쏟아지는 너의 깊은 우주 yeah. 영원.